Hi guys! Kain tayo. Nagluto ako ng uh, tokwat baboy. Hindi ko alam kung paano umpisahan. Kaya nag-google ako. YouTube. YouTube. Yan. Parang ang hirap banggitin yung YouTube. YouTube. Ah, basta YouTube. Hmm? Hmm. Ito na guys. Hmm. Tokwat baboy. Nalaglag. <laughs> Marami na kain yung anak ko. First time ko nagluto ng tokwat baboy. Kasi sa kabila, si Tito Arnel nila, magaling magluto yun ng tokwat baboy. Ngayon, lagi yun sila nagluluto ng ganon. Ngayon, napatikim ako ni Arlen, Linel Tan. Bang sarap. Kaya sabi ko, nako, eh bitin, di ba? Siyempre, pagkain nila yun. Uh, pinatikim din ako, pero marami na yung pinatikim sa akin. Kasi kumain talagang kanin. Ayun, de. Sabi ko, magluluto ako. Siguro inabot din ng uh, uh, three weeks bago ako, ito, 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 ito na, nagluto na ako. Mm. Yan. Meron na rin siyang black, ano yan, black beans. Ah, talagang bumili ako. Kasi nagpapasarap din daw yan, yung black beans na yan, dyan sa tokwat baboy. At saka, ah, hindi na ako naglagay ng sili. Sili labuyo, siling haba, kasi nga may mga bata. Ayan guys, kainin na natin. Kasi ang sarap nga naman ng tokwa. Mm. Mm, may fried chicken. Mga tira ng bata. Parang nag-ano ako na, yung, yung black beans, hindi ba yun yung tausi? Parang tokwat baboy lang kinakain ko ah. Hindi na kanin. Kasi parang ang sarap pulutan to. Sabi ni Mister, parang kailangan ng ano to ah. <laughs> Parang nagluto ka ng ano ah. <laughs> Parang nababagay ito sa pulutan ah. <laughs> Pulutan. Pero mo may black beans? Ang mahal ng black beans. Hmm. Miming. Si Miming. Hmm, si Miming oh. Hmm. Andito na naman siya. Hmm, hmm. Dali na. Hmm. Masarap nga naman. Sarap. Miming. Okay. Hmm. Sarap. Dami na kain yung mga anak ko.
Ay, may black beans. Oh, sarap. Mm-hmm. Wow. Tapos yung tokwa, pag kinain mo, siyempre nasa loob na yung sabaw, yung sauce. Okay guys. Thank you for watching. Bye-bye!